Boy. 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 Nag-apply ako sa kumpanya kanina, boy ba? Binigyan nila ako ng biodata, boy. Tapos, boy, kailangan ko daw tong sulatan, boy. Anong isulat ko dito, boy? Hindi ko naman kasi ang ano eh, hindi ko naman kasi alam kung anong isulat ko dito eh. Ang nakalagay dito, boy, ay dati, boy. Dati. Eh, wala naman akong trabaho dati eh.
Bakit? May trabaho ka ba? Dati, wala ka naman trabaho ah. O di wala ang ilagay mo dyan. Wala ang ilagay mo.
Oh, lagyan kong wala. Posisyon, boy.
O ano bang trabaho mo dati? Di ba wala? O anong posisyon mo? O di wala din. Pagkahina mo talaga, kahit kailan ka.
Oh, wala din to. Contact no. Wala din siguro to, boy. Kasi wala namang ano eh. Hindi na daw kailangan eh. Contact no. Oh. Tapos, boy, yung email address, boy.
Bakit? Saan lugar ka ba galing? Di ba muryo-muryo ka, wala kang address? Ilagay mo dyan, wala.
Yung ano, boy, yung name, boy, name. Lagay kong pangalan ko dito.
O. Ano bang pangalan mo? O, ilagay mo Roadwalker. Roadwalker T V.
Yung city address.
No permanent address ka nga eh. Kaya yung city address, ano bang city address mo? Nasa, nasa syudad ka ba? Di ba wala? Ilagay mo dyan, wala. Wala ka naman sa syudad eh. City yan eh.
Ah,
City address pala yan eh. Ilagay mo dyan, wala.
provincial address.
O, provincial address. Ay, napakahina mo eh. Hindi naman to masyadong probinsya. Eh, alam mo nandyan yung S M oh. Three city eh, city to eh. Hindi naman to masyadong probinsya. Hindi naman talaga to totally probinsya eh. Kasi may mga mall dyan oh. Pero dito, sa lugar na to, wala nga lang. Wala ilagay mo dyan. Wala pa rin ilagay mo dyan.
Date of birth, boy.
O kailan ka pinanganak? Kailan ka ba pinanganak? O hindi mo alam. O sabihin mo wala, wala kang ano. Wala kang kalam-alam. O saan ka pinanganak? Di ba hindi mo rin alam? O wala pa rin lagay mo. Ang pakahina mo talaga kahit kailan.